Pinapayuhan ni Manila Police District Chief Colonel Arnold Tomas Ibay ang mga dadagsa sa Divisoria Market para mag-Christmas shopping na magdoble ingat lalo na talamak na naman ang mga kawatan na magsasamantala ngayong holiday season. Payo ni Ibay, iwasan ang pagsuot ng mamahaling alahas at magdala lamang ng sapat na pera sa pamimili o di kaya naman gumamit ng digital banking hanggat maaari. Iwasan din na umano ang pakipag-usap sa mga hindi kakilala at ingatan ang mga personal na gamit gaya ng wallet at cellphone. Sa mga magdadala naman ng bata, tiyakin na mayroon silang identification card o ID para madaling mahanap sakaling mawala. Bukod dito, hinikayat din ni Colonel Ibay ang publiko na alamin ang lokasyon ng kanilang mga police outpost bago mag-shopping sa Divisoria. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.